Mas lalo pang pinatindi ng seventy-first Infantry Kaibigan Batalyon ang pagpapalaganap at pagpapalawig ng kaalaman hinggil sa mga panlilinlang at pananamantala ng mga komunistang teroristang grupo sa sektor ng kabataan sa pamamagitan ng pagsasagawa ng serye ng Information and Awareness Drive sa iba't ibang paaralan sa lalawigan ng Tarlac at Pangasinan. Kabilang na dito ang apat na paaralan mula sa bayan ng Moncada at Paniqui, Tarlac at labing siyam na paaralan mula naman sa bayan ng Burgos, Umingan, Infanta, Dasol, Agno, Bani, Bolinao at Lingayen sa probinsya ng Pangasinan, kung saan aabot sa mahigit apat na libo limang daan at tatlumpu't tatlo na mga mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan ng sekundarya ang dumalo sa nasabing aktibidad at nabahagian ng impormasyon. Layunin ng nasabing aktibidad na mabigyan ng kaalaman at kamalayan ang mga mag-aaral hinggil sa mga kasinungalingan ng mga armadong grupo upang hindi sila mahikayat o marekrut sa malabulaklaking salita o pangako ng mga ito. Kasama rin ng Kaibigan Troopers ang mga kapulisan na siya namang tumalakay sa mga hakbangin kung paano naman na maiwasan ang mga iligal na droga. Ipinabot naman ni Missus Rowena Butolan, Department Head ng Igia National High School, ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa Kaibigan Troopers sa pagbibigay ng mga impormasyon na magagamit ng mga kabataan upang lalo pang maging produktibo sa kanilang lokal na mamamayan.
Kami po ay lubos na nagpapasalamat po sa um, Philippine Army ng Mangatarem. Maraming salamat.
Samantala, nagpaabot rin ng lubos na pasasalamat sa Kaibigan Troopers ang S L G President ng Pangasinan School of Arts and Trades na si Dion Lander Salazar sa impormasyong ibinahagi sa kanila.
I would like to thank the seventy-first I B for coming to our school and teaching us about peace during our um, Campus Peace Symposium. Thank you.
Mula dito sa Mangatarem, Pangasinan, ako si M J Ortiza, ang inyong kaugnay.